Magandang araw po sa inyong lahat. Pampatalino agad sa mga English baguhan. Umpisa na po agad natin. Ang gagamitin po natin ay itong it is. Na sa Tagalog ay ito ay. Halimbawa po, ito ay matamis. Kapag in English nyo po yan, it is sweet. Okay? Pero kung ang gusto nyo sabihin ay ito ay hindi matamis, dadagdagan nyo ng salitang not. It is not sweet. Ganun naman po. Okay? Isa pa. Ito ay mapait. It is bitter. Kung hindi mapait, ito ay hindi mapait. It is not bitter. Okay? Ito ay maasim. It is sour. Ito ay maalat. It is salty. Ito ay maanghang. It is spicy. Ito ay sariwa. It is fresh. Ito ay makrimi o makrema. It is creamy. Ito ay sunog. Ibig sabihin ng sunog, lasang sunog. It is burnt. Ito ay malutong. It is crisp. Ito ay mamantikilya. It is buttery. Ito ay makatas. It is juicy. Okay po? So, ganyan lang po kadali. So, kayo na lang pong bahala kung lalagyan nyo ng hindi, nasa English ay not. At kitang-kita nyo naman yung kung saan nyo ipwepesto pagkatapos po ng is. At ang gusto ko pong ituro sa inyo dito, kapag gumamit po kayo ng it, ang pagkakatranslate nyo po dito sa I ay dapat is, hindi po R o hindi po M. Is dapat para maging tama. At saka may pagkakataon nga pala po na itong salitang ito ay, ay na, pwede nating palitan ng, ng salitang siya. Nang, nang ibig sabihin ng siya dito ay, ay ito, na kung saan ay ang itinuturo po natin ay bagay, hindi tao. Katulad po nito, matamis siya. Di ba ganyan po tayo magtagalog, yung natural po natin. Pag in English po yan, it is sweet. Okay? Yung siya po, yan po yung it. Pero yung I, hindi na po natin uh, ginamit sa ating Tagalog. Pero pag i-English nyo, dapat kasama po yung I, kaya may is po dito. Okay? Matamis siya, it is sweet. Pag ang gusto nyo sabihin ay hindi siya matamis, it is not sweet. Pero kung ang pagkakasabi nyo naman po ay hindi matamis, walang siya, dapat i-English nyo pa rin yan ng may it. Kasi po, ang paggawa po ng English sentence ay dapat may subject. At ito pong it ay tinuturing po nating subject.
Okay po? So, kayo na lang pong bahala kung siya para sa salitang ito o yung ito mismo na salita ang inyong gagamitin. Okay? So, sana makikitandaan po itong mga salita natin ng mga adjectives para sa panlasa. Okay? Para gumaling po kayo gumamit ng mga salitang panlasa. At, at magamit din po sila agad o may English po agad sila gamit po ang it is o it is not. Okay po? Pag-aralan ng maigi para gumaling po agad sa English. Okay po? Maraming salamat po.